Magandang araw, Grade 4. Ako po si Lander James Bautista, ang inyong magiging guro sa video presentation na ito. At ang ating tatalakayin sa Araling Panlipunan 4 ay ang Heograpiya ng Pilipinas. Ano nga ba ang heograpiya? Ang heograpiya ay tumutukoy sa siyentipikong pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig, mga bansa o iba't ibang pook sa daigdig, at ang kaugnayan ng tao sa kapaligirang kanyang ginagalawan. Kabilang sa mahalagang pinag-aaralan sa heograpiya ang kapaligiran, mga anyong tubig, mga anyong lupa, at maging kaugnayan ng mga tao sa kapaligiran. Tinatawag na heograpo o geographer ang isang tao na nag-aaral ng heograpiya. Ngayon ay tukuyin mo nga kung ano ang nasa larawan. Ang nasa larawan ay isang mapa. Ano nga ba ang mapa? Ang mapa ay isang patag na naglalarawan ng anyo ng daigdig o maaari rin sa isang tiyak na bansa o pook. Makikita natin sa mapa ang iba't ibang bansa, mga lugar. At ang tawag sa mga gumagawa ng mapa ay kartograpo o cartographer. May mga elemento ang isang mapa. Una ang pamagat, compass rose, mga tanda, iskala ng mapa, mga label, mga likhang linya. Una na riyan ay ang pamagat. Ito ay kadalasang makikita sa itaas ng mapa kung ito ay mapa ng isang bansa o daigdig. Makikita natin sa larawan ang pamagat ng mapa na ang Map of the Philippines kasi ito ay mapa ng Pilipinas. Ngayon naman ay ang compass rose o ang simbolo makikita sa mapa upang matukoy ang direksyong kinalalagyan ng isang bansa. Meron itong apat na pangunahing direksyon, ang hilaga, timog, silangan, at kanluran. Makikita natin sa larawan ang halimbawa ng compass rose, ang north, west, east, or south sa Ingles. Ngayon naman ay ang mga tanda. Ito ay mga simbolo o kulay na ginagamit upang maunawaan ang impormasyon sa mapa. Ngayon naman ang iskala ng mapa. Nagpapakita ng proportional na kaugnayan ng distansya sa mapa kung ihahambing sa distansya ng aktwal na lupa. Makikita natin sa larawan ang mga linya kung saan ang maliliit na linya na yan ay may sukat na Isang milya. Mga label, ang mga ito ay salitang tumutukoy sa lokasyong nasa mapa. Maaaring pangalan ng isang bansa, pangalan ng syudad, pangalan ng isang pook, pangalan ng karagatan, mga ilog o mga kabundukan. Mga likhang linya, ang mga ito ay mga linyang paralel o linyang meridiano. Makikita rin ang mga linyang ito sa globo. Ang gamit ng mga linya na ito ay para mas mapadali ang pagtutukoy natin sa or paghahanap natin sa isang bansa o isang lugar. At diyan na nagtatapos ang talakayan natin sa mapa at sa susunod na mga araw naman ay tatalakayan natin ang globo.